Go. Human sa ilang pagpaabot o upang kabulan nadawat na sa mga presidente sa senior citizen sa so bayitishitig ng mga barangay sa lungsod sa lala ang ilang honoraryong na 4,000 pesos kanyang Arthur November size. Ang kapigas ni Mayor Tata na si SB member Angie Yap ang anaas sa maong payout o maoy naghatag og mensahe na sa mga presidente sa mga senior citizen sa tanang barangay sa lungsod. Sila Oscar Focal Person Glenn Uranus Alcoran Freya Makato ug Julieta Kayabyab ang ug mao mga inanguna sa maong P-out. ang kalipay ug pagpasalamat sa mga presidente sa mga senior ngato kay Mayor Tata, Vice Mayor Bobong sa mga SB members ilabi na kay ABC President Angie Yap siya ang isa sa nangusog sa hawanan sanggunian bayan na makatag ilang mga honorarium na tag 1,000 pesos kada punan. Nagsaan o sab si SB member Yap na iyang hatagan o kunahon o i-prioritize ang mga senior sa mga ayuda o mga assistant nga madawat sa lungsod nga sa gobyerno isip pagpagpasalamat nila sa ilang kontribusyon sa lungsod alam sa kasayuran balita Mike Navarro reporting Kasay